Ano, nung nakaraang araw, pagod ako sa parking.
So yun na nga, 'di ba? Naka-duty ka na dun, nag-parking ka pa, okey lang kay Diwata yun?
Okey lang naman.
Pero sayang din yung parking 'di ba? Magkano bigay bente bente yata 'no?
At saka mabait ang I C T P H. Ayun ang naging pintuan ko para bumalik ulit sa pagtatrabaho ang I C T P H.
Oo, mabait.
Maraming maraming salamat I C T, ah, kay Sir Roller.
Mm. I C T.
Ayan ang naging daan niyan.
Oo.
Um, at pati naman itong si Diwata, naging ano ko rin yan, para makabalik ako dito sa ano niya.
Mm. Mm.
Ah, bali, nagpapahinga muna ako kasi nga napagod ako.
So tatanawin mo na talaga 'tong pag-iingatan mo na talaga 'tong chance na 'to, na na kay Diwata ka na kasi nakakain ka na, 'di ba?
Oo.
Nakakai makakaipon ka na. Kung may pangarap ka matutustusan mo na 'yon.
Wala na, ano pa lang ako doon, dalawang araw pa lang yung naging ano ko doon, duty.
Dalawa pa dalawa pa lang.
Oo, sabi naman ni Sir, buti nga mabait ang I C T P H, hindi ka inuobliga talaga na magtrabaho sa I C T.
Dalawang araw. Oo. Oo.
Kung gusto mo,
Ibig sabihin ilang araw ka ng day off?
ano na, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Ang tagal mo na palang wala doon.
Oo, one week.
<laughs> Ano ba 'yan? Kaya akala ko ngayon ka lang nag-day off.
One week.
Hala, bumalik ka na doon.
Pumunta na nga rito si Sir Roller. Kinausap na ako.
Dapat ano ka, ah, sa commitment mo, work, work, commitment.
Oo.
Hello. Si kuya.
Te.
<chuckles> Ang tagal mo na pa kaya pala iba yung tingin sa'yo ni Diwata kanina.
Oo, nakita mo nga.
<laughs> One week ka na palang wala dun sa walang paalam.
Iba. Narinig ko nga, bumubulong, pinapagalitan ako, di ba?
Kaya nga, eh. Alam mo, sobra-sobra yung tulong ni Diwata, i-grab mo na siya.
Pa-picture po, pa-picture, pa-picture.
Yeah, picture kayo, sige. Ah, fans mo.
Sige po. Aray!
Alam mo kasi dapat meron kang ano, meron kang may goals, gano'n.
Go. Go.
Yung may oh, diyan po. Yung meron ka talagang goals kung ba't mo kung bakit ka ba na kay Diwata, meron ka dapat goals.
Ayan po yung pinakadulo niyan. Oo nga.
Hindi yung nandun
Bali, bali ayun na nga.
yung deep reason, dapat meron kang deep reason.
Ah, deep reason.
<chuckles> Kasi kung okey.
Malalim na dahilan, ganyan.
Kasi kung nandun ka lang, "Ay kinuha ko," tas, "Ay aalis ako." Dapat mayroon kang deep reason kung bakit ka na kay Diwata.
Oo nga. Basta, basta, oo, sa mga susunod na araw, makikita niyo na ulit ako doon.
Pasensya na, Fiona. Hindi, dapat ano, kasi one week ah, may inaasikaso ka lang, oo.
May inaasikaso lang kasi ako.
So, alam mo ako'y na naiiyak ako, naiiyak din ako.
May inaasikaso lang talaga ako.
<laughs> Kasi ang bait-bait talaga ni Diwata, alam mo ba yun? Hindi kasi nandiyan na yung tulong, eh, iga-grab mo na lang.
Hindi, may, alam niya yan, yung sinabi ko na may, may inaasikaso pa ako ngayon.
Tutulungan mo na lang yung sarili mo. Ano yun? Meron kang ano, itutumba, <laughs> joke.
Hindi. Private ano ko na yun. Meron akong,
<laughs> Itutumba.
So so ayun, 'di ba? Kasi nakikita ko rin sa mga video ni Diwata yung hinahanap ka pa niya, pupunta pa siya. Saan ba ka tumatambay dun? Pumupunta pa siya, sinusundo ka pa niya kasi alam niyang magwo-work ka na uli.
Seaside, sa Seaside.
Alam mo yun? I isa ka sa mga gusto talaga matulungan ni Diwata unless sa mga team gatas. Ngayon sa mga live niya wala na gaanong team gatas 'no? Wala na masyadong team gatas nakikita ko.
Andiyan pa talaga.
'Pag may mga motel-motel kasama siya yung mga team gatas, pero 'pag yung mga simple-simpleng lakad na lang, wala na yung team gatas.
An andiyan pa rin sila.
Nandiyan pa rin? Oo.
Ay pero yung ano, yung ano niya kasi yun, kapag gano'n talagang gusto halimbawa may pupuntahan siyang tao na gusto niya siya lang siya siya lang tsaka yung pinuntahan niya yung ma makakarinig ng pinag-uusapan nila, hindi siya nagsasama ng ano.
Siya lang, oo. Siya nga lang mag-isa naglakad, eh. Ah, okey.
Ayun talaga, katulad niyan 'pag hinahanap niya ako, pinapagalitan niya muna ako niyan.
Mm. <chuckles> Ano ba 'yan.
Gano'n yun.
So, Fiona, thank you ha. Nakapaggawa ka ng content ngayon. <laughs> Apir iba ka talaga, Fiona. Thank you talaga, Fiona, ha.
Thank you.
Kumain ka na ba?
Okey lang, mamaya naman ano, pwede naman ako kumuha ng isa.
Sige, sige. Sabagay, 'di ba? I-off ko muna, Fiona.